Si Langgam at si Tipaklong. Maganda ang panahon, maaga gumising si Langgam. Nagluto siya at kumain. Pagkat pagtapos umalis siya at naghanap ng pagkain. May nakita siya na bigas. Kinuha niya ito at dala na sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong. Magandang umaga, Langgam, bati ni Tipaklong. Ang bigat ng dala mo. Lagi ka naghana, naghahanap at nag-iipon ng pagkain. Nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon, sagot ni Langgam. Tumulad ka sa akin, Langgam, wika ni Tipaklong. Habang maganda ang araw, masaya ako. Halika, tayo ay kumanta. Ikaw na lang, Tipaklong, sagot ni Langgam. Habang maganda ang araw, maghahanap ako ng pagkain. Mag-iipon ako para may magkain pag sumama ang panahon. Lumipas ang ilang araw, dumating ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon, ulan sa gabi. Ginaw na ginaw at gutom at gutom si Tipaklong. Naalala niya ang kaibigan si Langgam. Matapos ang bagyo, pumunta si Tipaklong ang, sa bahay ni Langgam. Basa na basa siya. Wala na ang saya ni Tipaklong. Tok, tok, tok! Bumukas ang pinto. Ang aking kaibigan, wika ni Langgam. Pasok ka. Binigyan ni Langgam ang, ng damit si Tipaklong. Naghanda siya ng mainit na pagkain. Salamat, Langgam, wika ni Tipaklong. Ngayon, alam ko na. Kailangan mag-ipon habang maganda ang panahon para may magkain pagdating ng taggutom. Mula noon, nagbago si Tipaklong. Pagdating ng tag-init, kasama na siya ni Langgam na nag-iipon ng pagkain.